Yan guys. Uh, hindi ko na pinakita pagtanggal kanina, pero ang dami-dami ang kalawang nito. Yan, kalawang yan dyan, kalawang hanggang paikot. So ginlinisan ko yan guys ng ano. Ginlinisan ko yan ang uh, ito ang ginamit ko lang oh, yung panikwat. Yan yan ko lang guys. Oh. Yan, yan, yan lang hanggang maikutan siya. Tapos gamitan ng steel brush. Kasi hindi mag-setting guys yung lips ng uh, gulong pag hindi mo yan malinis. So ang uh, gagawin yan dyan guys, linisin talaga dito, linisin. Okay. After mo malinis, saka mo na ibalik yung gulong. Ang uh, reklamo ng uh, may-ari nito ay hindi nag-setting yung lips. Yung parang uh, kabayo siya na magtumaktakbo, gumaganon, umaalon-alon, okay? Dahil hindi nakasitting yung lips ng gulong niya. So, dinala dito para eh, ayusin guys, ayusin ang uh, setting ng lips ng gulong, okay? So, natapos ko na yan guys. Isauli ko na lang yan, okay? Isauli ko na lang. Hmm, hmm. So, anong maganda dito? Ay, hindi makita. Hmm, natin. Uh, medyo pasensya na po at uh, isa lang ako kasi yung nag-ano. Isa uli ko guys ha, isa uli ko na lang. Yan, isa uli ko na lang yan dahil uh, nalinisan ko na.